Gary, Gary, Gary. Huy, huy, huy. Gary, ganito magano ha, kumain ng mga mabuti. Yan, Gary, yan. Gary, yan.
Wait, where's SpongeBob? Hey, SpongeBob.
Patrick, come on. Ay, Patrick, nakagulat ka to. Ano ginagawa mo dito, Patrick? Kita mo naman, busy ako dito, Patrick. Ano kailangan mo?
Do you want to hang out?
<laughs> Ano?
Do you want to hang out?
Hang out? Ah, busy ako eh. Busy ako.
Yeah.
Pinapakain ko yung snail ko, tol.
Yeah, pre.
Pinapakain ko yung snail ko.
Uh,
Saka may bagong trophy ako, kaso tinago ko na lang, tol. Gusto makita yung trophy ko, tol.
trophy?
Trophy.
Trophy ba yung trophy ka, pre?
Yeah, pan-trophy ko. Gusto makita, tol. Ay, sorry, sorry, natimid. <laughs> Natimid, tol, natimid. Ay, kinig. Oh, Gary, Gary, ganto, Gary, ah. Oh, yan, papasok yun dito. Yan.
Kita mo si dalawa.
<laughs> Ah, ito, aray. Patrick, pero Patrick, gusto mo ng ano, trophy, tol. Gusto mo din ng trophy.
Oo, pre.
Oo, pre. Sige, sundan mo ako. Punta tayo sa Krusty Krab. Ah!
Eh, wait, wait.
Tara, open mo yung radyo.
Naman yan.
Open mo yung radyo, tol. Open mo yung radyo. Habang hinahanap ko yung Krusty Krab.
Gusto ko.
<laughs>
Ang gusto ko. Says
Wow, wow.
only fools rush in.
Ah, hindi mo.
We
Na diretso.
in the with you
But, akala ko nagre-relapse si Patrick.
like a, hindi.
Ay, hindi, hindi.
May best, may bago akong bestie eh.
Iba! Oh.
Tumingin ka
<laughs> Ngayon ko na nakita si Patrick nagre-relapse.
na sa habang buhay, makapili ka mag...
Ikaw yung taga ano dyan. Ikaw yung ano, taga-abot ng burger ah. Ako na yung, ako na bala sa, ay po. Oh, Patrick, para may trophy ka, bigay mo to sa customer. Nasaan ka? Hoy, Patrick. Patrick.
Saan pre?
Ah, nasa yung Krabby Patty? <laughs> Hindi ka nawala. Ayun, kita mo tong Krabby Patty, hawakan mo, tol. Sa'yo na to. Ay, sa'yo na to. Bigay mo to sa customer. Oh! <laughs> Uy, nakita mo ba yung Krabby Patty, tol?
Multo?
<laughs> Patrick, ayusin mo, Patrick!
Ito si, ay, ay, hello.
<laughs> Sino kasi Scarlet Witch, tol? Scarlet Witch, is that you?
Ito na ito, ah, Doctor Doctor Not Strange.
Ay, wow. Ah, ako si, ano, Spider-Bob. Ano ginagawa mo, Patrick?
Ano?
Patrick, technique! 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 Technique!
Laglag.
Technique!
Ito, ito.
Hey, wow. Oh, may dumi na yung ano, burger, tol. May dumi na yung burger, tol. Ayaw niya na. Oh.
Kakainin ko pa.
Iba na lang trabaho mo, tol.
Ay, madumi ka.
Iba na lang trabaho mo, tol. Ito na lang, Patrick. Upo ka dyan sa cash register. Hayaan mo lang yung tao dyan. Tapos, pag may kokol sa'yo, ano, something basta. Okay? Pagtatawag sa'yo, ibig sabihin nagpa-order sila ng burger, ha? Tuliling, tuliling! Tuliling, tuliling!
Hello?
Is this the Krusty Krab?
No, this is Patrick.
<laughs> Tuliling, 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 tuliling! Tuliling, tuliling!
Hello?
Is this the Krusty Krab, sir?
No, this is Patrick.
Tuliling, tuliling! Tuliling, tuliling! Tuliling, tuliling!
Hello?
Ito ba yung Krusty Krab, pre?
Ito si Patrick.
Tuliling, tuliling! Tuliling, tuliling!
Hello?
Hi, Beshi! Is that you?
Hindi, ito si Patrick.
Patrick! Patrick!
Wow, SpongeBob.
Um, pang Krusty Krab yung tawag di, yung ano, restaurant na, Patrick. Ba't mo din tinanggal si Beshi, tol? Ba't mo tinanggal si Beshi?
Eh, hindi ko alam. Ah, si Beshi ba yun? Ano, ano,
Ba na lang ay trabaho mo, teka, isip akong trabaho. Okay, Patrick, kita mo tong sponge na to?
Oh.
Maglinis ka dyan. Kuskusin mo lahat yung mga floor para may reward ka, tol. Ako na bahala sa mga burgers. I woke up in the middle of the night. I was screaming about myself. Eh, teka, ba't ako kumakanta? Copyright, copyright, copyright. Tatanggalin ko sa ano ko. Uy, pag... Uy, uy, Patrick, ginagawa mo. Ba't parang, ba't lumilipad yung sponge?
Yung ano pre, alcohol domination.
<laughs>
Hey pal, blow up into stupid town.
Patrick, wala kang reaction. <laughs>
Ay.
Masyado siyang kuda ng voice, voice acting yun.
No.
Grabe yung voice acting.
Malungkot ako.
Hey, pal, stu, are you stupid in a stupid town?
Malungkot ako, malungkot ako.
May feelings yung acting ni ano, ng isda na to. Patrick, dito ka nga. Dito ka nga. Usap tayo dito. Ito na lang, simple task. Ay, putik. Walang jar. I- simple task lang to, Patrick. Kita mo tong van.
Ano?
Hmm.
Lagay mo lang yan dito sa lamesa. Warmer, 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 cold, cold, tol, cold. Ang cold mo, tol, ang cold mo, tol. Warmer, war, oh, cold, warmer, cold. I hot, I warm, hot, hot. You're on fire, Patrick. Oh, cold, oh, colder, colder. Nag-part ways na to. Oh, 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 part ways siya. Oh, part ways siya to. Oh, oh, oh. Warmer, warmer. Oh, oh, oh. You coming in hot, yo! Tara, Kung, congrats, Patrick. May trophy ka na.
Asa?
Come on, let's go. Come on, let's go. Luhod. <laughs> Luhod. Luhod.
Hey, yo!
Luhod. Luhod.
You're so SpongeBob. You're so...
Luhod.
Hell no.
Bibigyan kitang reward. Luhod. Luhod.
Ikaw aso ka.
Oh, aso.
Ikaw aso ka dito ah. Ba't nandito ka sa ano, karagatan?
Doggy yan. Doggy, doggy fish yan. Doggy fish.
Doggy? Doggy?
Doggy fish.
Anong doggy? Bawal aso dito. I mean, <laughs> I mean, <clears throat> hear me out.
<laughs> You're freaky, bro.
I'ma lick, I'ma lick this ice cream.
Hey, yo. Lilinisin ko yung utak mo.
Are you, are you open-minded?
<laughs> Pre.
Ay, wait. Dapat madumi ako ah.
Uy, I hate this place daw. Uy, lumala. Uy, tumatakas yun. Patrick, tumatakas yun. Oh, saan yun pumunta?
Tumatakas. Tumatakas. Walang binayad. Walang binayad.
I hate this place daw. Oh. Ay, wag mo ito papasukin. No pets allowed, sir.
Wait, wait.
Oh.
Ito yung bago ng ex ko ah.
<laughs>
Pangit mo. Pangit mo.
May ex ka para may ex may ex ka pala, Patrick.
Pangit. Yes, pa. Yes, pare.
<laughs> Anong pangalan ng ex mo, Patrick?
Ano, ah, uh, Mechar.
Uh, Mechor? Mechor? Starfish din ba siya, Patrick?
Mechar, pare.
Starfish din ba siya, Patrick?
Hindi.
Ay, hindi.
Oh, ano siya? Tuling, tulingan.
Ano? <laughs> Ano?
Tulingan.
Pakiulit, pakiulit.
Tulingan.
Anong tulingan? Ano yun?
<laughs> Galunggong na lang ganun.
<laughs>
Na, tara na, horror game na, horror game, horror game.
Tara na nga, horror game na lang na tayo. Dito na. Wala, uwi na ako. Ba, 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 ba na.
May makita ang Jason Shark to.
<laughs> Ulis ka. You're freaky, bro. You're freaky, bro.
Come here, little.